Ilang kailangan natin? Disiplina. Mga tren na tumatakbo sa tamang oras. Mga kaling, tama ang pagkakagawa, imbis na binabaha. Mga kalsadang walang traffic. Mga airport na hindi kahiyahiya. Police na di kriminal. Pagkos ng huhuli ng kriminal. Mga public servant na hindi nang nga api. Kung di, nagsisilbi. Mga mambabatas na di lumalabag. Kung di, nagpapatupad ng batas. Pangulong hindi nagtatago kung hindi namumuno. Gobyernong hindi kurat at mamayang hindi takot palagi. Lahat po yan, pwede, pag may disiplina. Aanhin natin ang tuwid daan kung tinutuntun lamang ng iilan. Tigilan na ang kalokohan. Ang walang disiplina, disiplinahin. Disiplina Duterte para presidente.